Hey, welcome back mga kamasta, no? So matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog, although naggawa na tayo ng vlog nung uh, isang araw kung saan uh, kumuha na tayo ng uh, panibagong uh, katuwang natin sa paghahanap buhay, mga kamusta. So sa ngayon, uh, mag-event tayo. Uh, ito maluwag-luwag na yung oras ko para mag-vlog. Sabi ko, pinag-pray ko nga talaga na sana ma maayos na yung ating uh, monetization dahil nga na-deny nga tayo nung nahuli dahil sa hindi ko alam kung paano ko i-process. So sa ngayon, may event tayo ngayon. Three event tayo ngayon mga kamasta. Balay Gloria, uh, Madyangat, tapos Bonfal. Uh, so yun yung gagawin natin ngayon. So ito yung uh, set natin pupunta sa Balay Gloria. So kagabi nakapag-set na sila sa dalawang event o kaya dalawang set natin. Kaya ngayon, pupunta na kami. May bago tayong tropa ngayon. Kirit! <laughs> So yung iba mamaya parating pa sila kasi nagtawag talaga ako ng maraming tropa. Ayan. So sa isang uh, YouTube channel natin, The Allan Builders. Ayan yung mga tropa natin doon. So nagtawag tayo doon. So tara muna sa Balay Gloria. At ang um, pinakauna na mag-start ngayon ay yung sa Bonfal. So susunod tayo doon pupunta. And then pag naka-set na tayo doon, pupunta naman tayo sa Madyangat. Okay, let's go. So araw ng linggo ngayon kaya maraming tao. May mga event tayo na nangyari dito last uh, December. Ang dami, ang daming event. Yun nga lang talaga, magawa ko ng content pero yun nga lang, hindi ko ma-upload. Gawa nga nung parang na nawawalan ako ng gana kasi nga syempre, uh, saan ko i-upload? I-upload ko sa isang YouTube channel ko pero walang manonood. Kaya sabi ko, uh, gumawa ko talaga ng paraan. Nilapitan ko si Sir Uwel Amparo na kung saan siya rin ang uh, nag-ayos ng F B page ko sa The Allan Builders. Um, siya yung nag-ayos and then syempre uh, may kapalit yun. Pero yun nga lang, worth it talaga kasi napakahusay talaga. Kaya nga very recommended sa mga hindi ayos ang uh, YouTube channel nila. Tapos F B page, lapitan nyo Sir Uwel Amparo, number one mga kamasta. Uh, napakahusay, napakatalino talaga. So uh, recommend ko sa inyo Sir Uwel Amparo, lapitan nyo po. Okay? So ngayon, uh, susulitin natin yung pagkakataon. Syempre, monetize na tayo. Kung saan uh, kumikita na tong YouTube channel natin, eh, mag-event tayo na mag-event ng marami. O kaya mag-content tayo ng marami ngayon sa mga event natin. Kasi marami tayong event pero hindi ko nga nagawan ng video. Although nagagawan ko, pero napapaisip ako sa ko i-upload. Ngayon, hindi na. <laughs> So yan mga kamusta, no? Maraming maraming salamat muli, Sir Uwel Amparo. Tara, ito malapit na tayo. Balay Gloria. Balay Gloria.
Yan, ito na yung sasakyan ni Jeff. So yung ikakasal ngayon, yung uh, ayan, si Jeff Soriano. Yan, kay Tita Arlene, thank you so much. Kay Tito Lando, thank you so much. Yan, dito na tayo. Balay Gloria. Sigurado ko puyat yung mga nagdeco na ito. Mga stylist natin. Kasi nga, may event dito kagabi kaya hindi kami nakapag-set. Pero tapos na sila. Oh, oh ang ganda ng harapan. Ang ganda lagyan ng ilaw. So si Levi na bahala dito mamaya. At pupunta tayo sa kabilang event. Yan oh. Diba? So hindi pa to naayos pero ang ganda na. So wala, wala tayong naabutan dito. Sigurado ko puyat silang lahat. Yan. So may gamit tayo dito. Low lying, moving heads. Yan, nandito na. Low lying natin. Tapos mamaya yung sparkular, seset natin dito. Dito tsaka dito. Diba? Yan. Okay, set na tayo para sa moving head natin. Low lying, nakaset na. Tapos yung uh, uplight na lang. Okay, so balikan natin ito mamaya. At uh, set muna tayo sa kabila. Kasi ibabaguhin pala yung harapan. Kaya uh, set muna natin. Okay, so tara. Ito muna sa kabila. Eh, kasama na natin si Jaren. Mag uh, set na tayo dito. Although nakaset na sila. Check pa natin kung ano ba mga gagawin. Villanueva Resort. Villa Flores pala. And so nandito na nga tayo. Siyempre kasama natin ang matitinik na suppliers, M G. Ayan, si Barry Miel. Siyempre, ang ating D J.
Siyempre, ang pangmalakasang kamastang may three events today.
<laughs> Ayun na nga. So, yan. Set na tayo mga kamusta. Nice one. <laughs> Ayun, no? Happy New Year! Three Kings na lang.
Sa, ano lang yung sa ano, sa boarding room, sa bahay.
Hmm? Ah? Andun. <laughs> Sige. Okay. So, tara na rin mga kamusta na. Okay. So, andito na tayo. Uli. At uh, tapusin na natin yung setup. Okay. Yan. So, nakaset na.
Ayan, no? Yung harapan, no?
For the vlog na naman si Kuya. Talaga naman! Ay, talaga naman!
Hello ko na. Ito yung mga, ito yung mga number one na bashers natin dito sa Balay Gloria eh.
Ay, okay sa
<laughs>
Wala akong ligo.
Kahit na, wag na muna kayo maligo.
Hindi naman tayo naliligo.
<laughs> Ayan, no? Tingnan nyo naman harapan natin, no? Wow, ang ganda. So, set na natin yung iba pa. Tara. Okay, so malapit na tayo matapos. Eh, taas na lang natin to. Uh, medyo mababa. Ito yung mga D I Y lang ng uh, D' Allan Pro Audio. Okay. Yan. Okay na yan. Ayan, sa kabila. Okay na rin yan. So, okay na yung uh, moving heads natin. Sparkular, nakaset na rin. Low lying, ayos na rin. So, may tubig na rin to. Mamaya, eh, check na natin. Okay, sige, paganahin na para maka-test muna tayo at uh, bago tayo pupunta sa kabilang event. Okay, preheat tayo mga kamasta. Ayan, preheat natin to at uh, check na natin. Pati low lying, preheat na rin. Ayan. So, check natin. So, may frontal tayo dito. Tatlo-tatlo. So, uh, dito naka-powered tayo, Cerwin Vega. Dalawa yan. Tapos, uh, may uh, bass amp tayo dito. Kung saan nandito na rin yung kanyang uh, amp. So, tatalakbuhan na lang natin yan para hindi pangit tingnan. Ayan. So, preheat lang natin to. Itong uh, sparkular. Wow! Yan. Yung isa, wala pa. Ayan. Check natin. Layo natin nante. So, tatakpan natin. Hindi natin papaabutin doon. Nakakatakot eh. Baka magaya tayo doon sa kwan. Ayan. So, check natin. Oh. Ah. Nice one. Nice one.
Ayan, so ayos na tayo. Maya maya lang i-open na lahat ng mga ilaw na yan. So, okay. Ayos. Okay, so punta na tayo sa Madyangat. Madyangat event natin mga kamasta, no? Dito na tayo sa Madyangat. Ayan, yung water plant. So dito yung isang event natin. Yun sa may resort. So andito na tayo. Ah, dalawa ata yung magde-debut. Or isa lang. Problema parking ah. Ayan. Photoshoot na sila. Mas may marimar na to. Ang hirap ng ganito. Yung mga kasama ko kumain pa lang eh. Eh, syempre hindi mawawala. Sir Clifford, bagong gupit. <laughs> Ba't ano nakain mo?
Ha?
Ba't ka nagpagupit?
Hindi ako kumain eh, kaya ako nagpagupit.
Yun lang. Okay, so magsaset na tayo. Ayan, no? Ano ang pangalan? Kill, Kill Shell, ayan. Rose. Happy birthday. So, debut. So, uh, dahil uh, utusan ko muna silang kumain, tayo muna mag-set.
Ay, um, excuse me po.
Hello po. Ay, sige po.
Opo, sige lang po.
Okay, so tapos na tayo nag-set. Ayan, gamit natin aero lights mga kamasta na. Ayan, so happy birthday. Tapos, uh, simpleng setup lang. Ayan, si D J, ano ang pangalan mo ulit?
Carl po.
D J Kyle, ayan ang ating spinner ngayon. Uh, bali, binata ni Sir, uh, pangalan naman, nakalimutan ko ulit.
Alex po.
Sir Alex, the Magician. Ayan, so nakaset na tayo mga kamusta. Okay, so sound check tayo. Hey, check this one, two. Ano, so iba talaga. Patingin na, patingin, patingin. Ganda ng kuha, oh.
Kamay mo, relax mo lang, ma'am. Relax mo lang yung kamay mo.
Astig. Ganda, no?
Tapos tingin ka lang dito.
Parang ang taas ng sinag ng araw, ah, pero wala naman. <laughs> Yan ang uh, tindi ng uh, thirty Speaks Mania.
Kalokohan.
Oh, di ba?
Isa pa ako mamaya, bro.
Ayan si Madam, oh, Ma'am Rose.
Siyempre, ayos na yung YouTube channel mo. Dapat may parte na ako dyan.
<laughs> Ayun, oh. <laughs>
May bayad ang collaboration nito, Komi.
Kaya nga, eh, Tokomi yan, si Tokomi. Wala lang kasi nagpa, ako eh, nagpagupit eh.
Walay na.
<laughs> Kung pwede ko nga lang hati-hatian yung katawan ko eh. Sige, Paps.
Oh. Okay. So, uh, punta na tayo. Nandito na sila Levi. Sila na bahala dito. Balik tayo sa Balay Gloria. Sa kabilang set natin, sa Bonfal, uh, malapit na matapos. Tapos, uh, punta na, uh, tayo naman, sa kabila na tayo. Mag-i-start na rin mamaya. Okay. Tayo muli sa Balay Gloria. Sa loob. Okay, so andito na tayo sa Balay Gloria. Ayan si Ma'am Marge. So, test natin ulit yung low-lying, sparkular, saka yung ating uh, fog. So, tara, check natin. Ayan si Ma'am Marge. So, medyo busy pa. <laughs> Okay, check na natin para mapicturean na. Okay. Yun. Ayan, oh. Ganda ng race niya. Isa pa po. So, okay na. Ayan si Ma'am Marge ng Marge Artisan. Oh, di ba? Bagong kasal yan. <laughs>
May kasamang ganyan pala. Ala kayo.
Ayun. Ayan, umakyat na. Ayan, ma'am.
Oh, nice.
Uh, ito na yung ating mga kasamahan.
Intro. May biswet na lang.
So, ayan, rehearsal mo na para kay M G.
One more time, ladies and gentlemen, our program assistant, and Shoppery.
Ayan. Andito ulit si Paring Mel. So, pangal... Ayan, oh. Diba? Itong mahirap pagka multi-talented ka, multitasking din. <laughs>
Kapag kakamalan tayong gipit.
Ayan, may tanikala pa sila. Tingnan niyo naman kung gaano kalamig ang boses ni M G. Tanikala.
One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for.
Ayan, so mag-start na mga kamasta, no?
Once again, inviting all our principal sponsors na pwede na pong pumila sa ating raising table located at the back of our hall.
Dami ng tao.
And right after,
So, dami ng tao.
Sir, may upuan na po kayo, sir? May upuan na po kayo? Charot lang.
<laughs> Grabe siya, oh.
Ay, ate, ate, may
universe.
Ayun oh, Sir Dex.
Ay, yung vlogger na naman.
<laughs> Ayan.
Ito yung mga book namin, oh.
Ba't ano nangyari sa buhok nyo?
Power Rangers.
Power Rangers. <laughs> Ayan oh. Nandito na yung uh, Basta Uncle.
Ah.
<laughs> Hindi makabisita kami, sayang.
Ay, okay na.
Ayan oh, ano yung Uncle oh. <laughs> Maka-vlog ta. <laughs> Ah, si Tito. Ah. Nabalita.
Mm.
Pero okay na.
Okay na, okay na.
Ayan oh, si Tito. Thank you. COVID twenty-four. Kuha ka na ng grazing table. Ay, pang grace. Ay, kuwan pala. <laughs> Grazing table. <laughs> Ayun oh, kuha ka. Bigyan mo ko prutas. Ayan. So maya-maya lang mag-start na to mga kamasta, no? Enjoy muna natin yung music coming from Tanikala.
Yan. Okay lang po yan, ha? Tapikin po natin yung ating mga nasa kanan. Sabihin po natin, ang ganda o ang gwapo mo naman ngayong araw na ito.
Ang ganda mo. <laughs>
Okay, hands together, come on! Higher, people, let's go! Ang hindi papalakpak, hindi natin sisimulan ang ating programa. Come on, higher! Say hey, hey, ho! There you go! Ang taas ng energy. Time, our female principal sponsors. The reason why we gathered here today. Let's give our warmest welcome to our lovely couple, Mister and Missus Jeff and Jessa Cuenco Soriano. One more time, the loudest cheer to Mister and Missus Jeff and Jessa Cuenco Soriano. Hey! Hey, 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 hey! There you have it, ladies and gentlemen. One more time, Mas malakas pang palakpakan na may kasamang hiya!
Hands so tight.
Once again, ladies and gentlemen, the father and daughter's dance.
You close your eyes, prayer, then I kiss your lips. As we dance, I keep our love deep within my heart.
Wiping off dirty faces, just a couple of things that a mother would do. Mending a broken heart is only just a part of the care and the love.
Sa baba.
Wise men say
Ikutan ko lang ulit.
only fools rush in, but I can't help falling in love with
Okay lang. And so, uh, prosperity dance na. And so, prayer na. At uh, kakain na mga kamasta na. Yung mga tropo, nag-aantay na. Ayan, so kain na sila. Ay, kakain na pala. <laughs> Mamaya pa tayo kakain. Napakalamig talaga. Tanikala Duo, mga kamasta. Tanikala Duo. Pa, pa. Ayan. Kain na tayo. Si Luis, oh. Kursunada ko talaga yun. Oo nga ba? Gusto ko talaga ito ay yung kanyang boses. <laughs> Ayan. Pumila na. Chan.
Grabe naman focus yan, bro.
Pangalan, pangalan nga pala.
Ha?
Pangalan.
Job.
Ayan, si Job.
Job.
Si
Mark.
Ayan si Mark. Nakakalimutan ko eh.
Ano yan? Vlog ba yan?
Vlog yan.
Ay, naka-vlog ba yan?
Oo, oh, papanoorin. Oh, yan, yan. Ayan, eto na si Parjo. And then, oh.
Nakakaya naman yan. Vlog pala yun, di mo sinabi. Hello. Hello, vlog.
Welcome to my guys.
Welcome to my guys.
Ayun no. Ayan, kain na tayo. Ayan ang masisipag natin mga crew.
Ah, vlog pala yun. Anong ano bro?
Si Jeff, oh. Siyempre. Congrats.
Congrats sa ano mo. Ah, buti yung page mo, buti na bawi mo.
Ayan, oh. Ito na yung mga magagandang crew ng uh... <laughs> kain na tayo.
For the views.
Yeah, for the views. Lagi naman napapalabas to mga to eh. Kaso nga lang eh. <laughs>
Binidyoan ba naman kami kaninang anggang-anggang?
Okay lang yun. Kasi hindi na mauulit yung ganong senaryo. Ayun, no. Pangalan ulit. Dapat malalaman yung pang... Ha? Si Ma'am Jenna yun eh. Ma'am Jenna. <laughs> Copyrighted.
Yes, sir.
Ayan. Pangalan po. Oh, yan si Elaine. Oh, diba?
Bawal po kayo, sir.
Dapat po sabihin niyo po yung pangalan.
Chicken din po siya, sir.
<laughs>
Yes po. Yun po, sir, beef.
Ayun. Yung, yung balat, yung balat. Yung balat po, yung balat. Yung balat. Pa, dapat bigyan niyo po yung...
Ayoko.
Grabe siya. Dapat pangalan, pangalan.
Lahat. Lechon, of course.
Tama na yung question niya. Masyado ng ano.
Uy, grabe sila, oy. Oh, syempre. Pangalan pala.
Yan po.
Oh, yan, si Yen. <laughs> Doon na ako. Ayan, so tara, kain na tayo mga kamusta. Kain na. Kain na, ma'am. Si Ma'am Jenna. <laughs> Kain na, ma'am. Kain na, ma'am. Hindi, pako yan. Ayan yung mga tropa natin, kain na. Tara. Ay, shit.
Ewan ko.
Oh, picture muna tayo.
And of course, ang ating audio spinner and ang gitarista po ng Tanikala Acoustic Duo Mister Nais ko po pasalamatan ng bawat isa, lalong-lalo na po sa mga bumiyahe pa mula sa malalayong lugar.
Ayan, mga suppliers. Ayan, so assembly edit na mga kamusta, no? Malapit na matapos. Pagod na.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat for staying.
<laughs> May energy pa. <laughs>
Kasama po ang ating newlywed couple.
Palikod ko masakit na. So ayan, magliligpit na nga kami. At tapos na mga kamusta na. At uh, pack up na mga kamusta. Ayan, tanggalin nyo na yung mga yan. Otse. Okay. So, ligpit muna tayo mga kamusta.
Hindi ka marunong kasi na.
Ayan no, may bisita rin tayo, Ma'am Lovely. Sir J M. Oh, pas
Ang ating mga nakipukat.
<laughs> Ang cute na baby oh.
Go Marlon!
Ang cute na baby. Okay, pack up na kami. At uh, liligpit na tong mga ilaw. Medyo marami-raming ilaw to.
Ano mo talaga, ba't ka na kaya punta magabag?
Una na ako.
Doon ako pinanganak.
Bye-bye.
Ano yan, ten?
Mm. Ano, grabe na. Ano, lagi na lang nagmamano si Ma.
Ay, sir, may ano ka na.
Ninong!
<laughs> Sana nga. Sir J M, Ma'am Lovely, thank you, thank you so much. Ayan, yung mga kasama.
Bye!
GoPro, stop recording.
<laughs> Wag, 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 wag.
Thank you, Marla.
Ayan si Ma'am Marge. Sige po.
Bye!
Bye. Sige, ma'am. Okay, una na tayo. Mga kamusta na. At uh, kailangan na magpahinga. Ay, umaambon na. Okay, so uwi na tayo mga kamusta na. At uh, ito, umuulan na nga. So, ayan, nakauwi na nga tayo mga kamusta na. Maraming maraming salamat uh, sa family Soriano. Thank you so much kay Tita Arlene, kay Tito Lando, kay Jeff, at kay Jessa. Ayan, congratulations. At uh, muli, bye-bye. And also our suppliers, uh, Jose M G, uh, Sir Miel, si uh, Ma'am Marge Mar ng Marge Artisan, at kay Sir Bong, ayan, shout out Sir Bong. Kay uh, Ma'am Jenna ng uh, Balay Gloria, thank you so much po sa lahat ng staff. Ayan, uh, shout out sa inyong lahat. And uh, also Ma'am Lovely, Sir, uh, Sir J M, ayan, mga suppliers natin na matitindi. Si uh, Sir Clifford, ayan, shout out. Uh, kay, uh, kay Sir Juice at saka kay Sir Dex, ayan, yung ating mga photographer na matitindi. Ayan, shout out sa inyong lahat. So, ayan mga kamusta, no? Uh, muli, kita-kita tayo sa susunod na vlog. God bless everyone. Good night. Bye!